Ayun, no? Di halata, nasa ampula na yan. <laughs> Ganon siya kasarap. Ito na ang ating mainit-init na po tayong perfect ngayon tag-ulan. Pampainit ng ating mga kalamnan at masustansya pa. Ang nilagang buto-buto ng baka with sotanghon tuturo sa atin ni Chef Rick Leuterio. Good morning, Chef Rick.
Good morning po, ma'am.
Naku, opening pa lang. Excited na kami, Chef. Paano ba niluluto tong special dish natin?
Okay, so nilagang baka. Pinakuluan ko na siya kanina, mga more than 1 hour, para malambot na malambot yung ating baka, no?
Okay.
Tubig lang, and then yung baka din pinakuluan ko siya. Then lalagay ko ngayon yung sibuyas.
Ah.
Hindi ko na siya ginisa.
At pulang sibuyas, ha?
Yes. And then ang ating luya, ginger, sorry.
Ginger.
Nilagyan ko siya ng konting kasubha para medyo magkulay reddish siya o pula-pula ng konti, no?
I see. Pero ang kasubha ba, may lasa ba yan?
Wala masyado.
Wala talaga masyado.
Wala.
Kulay talaga.
And then dahon ng laurel at saka buong paminta. So yun yung magpapalasa ngayon sa kanya.
Aha. Ayan.
And then konting-konting patis, fish sauce.
Yan ang ating flavoring.
Konti lang. Yes.
Ang sarap na. Chef, pag ganito, gaano kasustansya tong dish na ito?
Ito yung napakasustansya dahil sa baka, yung protein, no?
Yes.
And then meron tayong carbo nung galing sa patatas.
Aha. Ayun.
One. Tapos yung vitamin A na makakuha natin sa carrots.
Yun, sakto pa, oh.
So, okay.
Mm.
Tapos sa may mga sipon o ubo, bagay yung dahon ng sibuyas na ilalagay ko mamaya.
Ah.
So very healthy siya, no?
Actually, alam mo, Chef, di ba, pag medyo home cook naman talaga yung meals mo, at saka balansyado siya na may gulay, may karne, may sabaw, maganda talaga at masustansya siya, eh, no?
Mas healthy siya.
Eh, magkano naman magagastos natin dyan, Chef?
For this one, less than 18 pesos. So, mababa siya sa 20 pesos kada tao.
Not bad. Kada tao yan. At syempre, ngayon panahon ng tag-ulan, yung mga bata walang pasok, nasa bahay lang, di ba?
Kada tao.
Si nanay lagi nag-iisip, ano ba pwede ko ihanda sa kanila? So ito yung parang medyo sort of classic nilaga, pero may sotanghon. Saang lugar ginagawa usually yan?
Correct. Normally, wala naman. Medyo naisipan lang natin na gawin siya para medyo kakaiba.
Ah, okay. Kasi I wondered kung ano siya, may probinsya ba siya or something.
Di ba? Tapos nilagyan ko rin siya ng mais para yung medyo matamis-tamis balance yung taste, no?
Yun, no? Oo.
Di ba? Yan.
Alam mo, nakakamiss nga naman yung nilagang may mais. Kasi minsan pag naglililaga sa bahay, wala na yung mais eh.
Nilagyan ko siya kanina yung pechay at saka yung Baguio beans.
Ayun. Na ito eh, pinakuluan na.
Pinakuluan ko na siya kanina. Tapos inilubog ko sa malamig na tubig para malutong pa rin siya at nandun pa rin yung sustansya niya.
Yun.
Yung kulay niya, blanching.
Ayun ang tinatawag nilang blanching. Tama po ba, Chef? Ayun. Para matingkad ang kulay.
Good.
Kaaya-ayang kainan at syempre masustansya pa. Thank you so much, Chef Rick!
Anytime.
Nako, ito na. Abangan niyo po sa aming pagbabalik, mami. Of course, pagkatapos namin kainin ito niluto ni Chef Rick. Sa pagbabalik po ng Unang Hirit, unang balita na. Kain po!